May not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
I F M.
Pasok, Kirsten! Ano ang ating iTrending ngayon?
Magandang tanghali mga ka-idol! Narito na ang pinakamainit na balita para sa oras na ito.
Hapon.
Samahan niyo kami sa pag-alam ng mga kaganapang tiyak na magpapainit sa inyong interes. Usap-usapan ngayon mga ka-idol sa entertainment news na si Marian Rivera.
Ano nangyari?
Kilalang Kapuso Primetime Queen, nagbahagi ng kanyang insecurities sa katawan at personalidad. At pati na rin daw sa pagsasalita ng English kasi yung anak niya daw na si Zia. Para siyang British kung magsalita. May pa-accent daw yung mga English ng anak niya.
Alright. Naku talaga ha. Bakit British ba ang ano?
Hindi idol. Wala naman siyang...
Wala, walang lolo, hindi naman lolo niya British.
Hindi naman idol. Spanish blood.
Oh, yun, oo. Sa tingin ko.
Spanish blood.
Alright. Tapos,
Tas yun, idol. Naging insecure daw si Marian Rivera sa personality niya din noon.
mhm.
Lalo na daw sa ano, idol, sa height. Kasi nung nakipageant daw siya, isa siya mga isa siya sa mga pinakamaliit na candidate.
Ano ba nangyari? Ayun, eh, maliit pala.
<gasps> Oo.
Small but terrible. Parang si, ano, nasa harapan mo. <laughs>
Ay, oo. Kulang sa cherry fair nung bata. <laughs> Di pinagpala.
Hindi, hindi kumain ng Star Margarine. Joke lang ha. Uy, huwag kami pipikon ha.
<laughs>
Tapos,
Tapos yun, idol. Ano?
ano na? <laughs> Ano na?
<laughs> Ano na? Nawala na?
<laughs> Wala na.
Ay, yun pala, idol. Kahit pala ano, nagagandahan at saka na idol na idol natin ang primetime queen na yan, may mga insecurities din pala siya.
Oo, may, parang meron pa rin palang kulang sa kanila, no? Aside from, kala mo, perfect, perfect talaga.
Oo. Aha.
Hindi pala perfect.
Kala natin siya na, pero hindi pala.
O yan, ha? So mga idol natin dyan, yan po ang ating iTrending ngayong araw po ng Tuesday. Dito lang yan sa inyong paboritong istasyon.
ninety-nine point five I F M, ang idol kong F M. Supay ah.